Aprobado na ng Committee on Rules ang dalawang panukalang batas na naglalayong magtatag ng Bangsamoro Commission on Population Management and Development at ang pagbibigay ng special leave para sa mga opisyal at kawani sa rehiyon upang makapagsagawa ng pilgrimage. Ang Parliament Bill number one one zero ay naglalayong magtatag ng isang komisyon na magiging pangunahing ahensya sa pangangasiwa at pamamahala ng populasyon sa rehiyon. Makikipagpulong ang komite kasama ang Committee on Finance, Budget and Management upang talakayin ang initial budget na fifteen million pesos para sa pagpapatupad ng panukalang batas. Dagdag pa rito, pinagtibay rin ng komite ang dalawang pinagsamang panukalang batas na layong magbigay ng special leave sa mga kawani ng gobyerno sa rehiyon na nais magsagawa ng pilgrimage. Layon ng Pilgrimage Leave Act of two thousand twenty-five na magbigay ng dalawampu't dalawang araw na bayad na leave sa mga opisyal at kawani ng gobyerno sa loob ng B A R M M. Nakatakdang magsumite ng committee report ang Committee on Rules sa plenaryo para sa masusing talakayan.
We were very much successful in completing yung dalawang bills na nakasalang sa atin. Yung bill number one one zero, tapos na po natin sa Committee on Rules, and we will be submitting that to the Committee on uh, Finance, Management, and Budget para doon sa kanyang appropriation. And we are also very, very glad to report na natapos na rin natin yung ating uh, Bangsamoro Pilgrimage Law. Uh, so we will now be submitting that bill to the plenary by next week.